Everyone! Hello viewers! Beautiful morning! Oy, kagigising lang ni Inday. Hi! Mag-ano po ako ngayon. Punta ako dun sa prutasan ng kapitbahay. Dito lang naman. Ayan, pagkagising ko, bungad sa akin yung mga gabi. Ayan. Diba, ang tataba na nila. At saka yung malunggay, sana magtuloy-tuloy. Oh, makikita mo sa morning. Ang ganda doon, oh, puro flowers. Dalhin ko kayo dito. Ang ganda nga, oh. Kita niyo po. Ang ganda ng bulaklak. Hindi talaga pinaano yan. Hindi pinalinis. Gawa, ang gaganda ng bulaklak, oh. Tapos ito yung parang lumilipad, oh. Maglaro na ang Inday. Ayan, yan. Nandito din po ako sa ilalim ng mulberry. Ayan, malapit na siya mahinog. Meron naman tayong bibidyohan sa YouTube. Yung pecans may dahon na. Kapag nagkadahon yan, magkakabulaklak. September na! Pitasan na. Ang ganda talaga ng flowers, oh. Kapitbahay, kikita yung shadow. Oh, diba? Ang ganda ng flowers. Hindi po yan tinanim. Ganda. Ang daming prutas, guys. Ah. Kaso walang masyado kumakain. Binibidyohan ko na lang para mayroong memories. Meron mga mababa. Ito, mababa lang. Ayun sa taas, naninilaw. Super orange na. Umpukan sila. Busog din yung mga ibon dito. Hindi nila naubos. <laughs> Yung mga ibon po. Tapos meron pa dito po, oh. Mababa prutas. Ayan, mababang prutas. Marami ako sa bahay niya. Marami pa ako sa bahay. Kainin natin. Oo, madami. Dito yan sa mga kapitbahay namin. Pero pwede kumuha kahit sino. Kaso, yan sa mababa, wala na. Nasa taas na lahat. Oh. Walang magtsatsagang kukuha dyan. Ibon lang. Hindi nga maubos. Itong cherry din, nasa taas na lang. Wala na sa baba. Kasi yung mga nasa baba, kinuha na ng mga bata at ako. <laughs> Wala na, oh. Di ba? Nasa taas lang, mga cherry. Meron sa baba, kaso maasim po ito. Ayan, naasim siya. Hanap tayo ng mababa. Ay, may nakita po ako dito. May nakita po ako. Ay, nalaglag! Ito na lang, guys. Maasim to. Nalaglag eh.
Po tayo ng violet po dito. Ayan, may violet siya. Kasi ito yung matamis, yung parang violet na. And ayan, lininis ko kasi may alikabok po ito. Gawa nung nakaraan ng umulan ng alikabok. <laughs> Ayan, kainin natin. Laki ng buto. Sarap. O siya. Thank you for watching. See you in next video. Bye!